Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa maniwala ka man o hindi, maraming tao ang may ayaw mag-alaga ng aso. Yan ay dahil sa makalat daw ito at mabaho pag may aso ka sa bahay. Pero para sa iba, malaki ang pakinabang ng aso sa kanilang bahay. Kapag meron kang aso, ligtas ang iyong bahay sa mga magnanakaw at kawatan. Ang mga aso kasi ang magpuprotekta sa inyong bahay. Gaya na lamang ng ating unang video. Kuhang-kuha sa C C T V ang pagpasok ng lalaking ito sa isang bahay sa Davao City noong July twenty twenty-one. Makikita pa ang magnanakaw na pasilip-silip kung may tao sa bahay na kanyang pinasukan. Nang makitang walang tao sa bahay, agad na tinawag ng magnanakaw ang kanyang kasama. Umiikot-ikot ang mga kriminal upang humanap ng pwedeng nakawin nang maya-maya lang biglang may isang aso ang sumulpot at tinakot ang mga kawatan. Walang kamalay-malay ang mga kriminal na may aso pala sa loob ng bahay. Dahil dyan, humaripas ng takbo ang dalawang magnanakaw. Kaya mas magandang mag-alaga ng aso kaysa sa pusa kasi wala namang pusa na kumakahol pag may magnanakaw. Ayon sa may-ari ng bahay, walang natangay ang mga magnanakaw. Gayunpaman, inireport pa rin ito sa pulis upang magbigay babala sa iba pang residente na may gumagalang magnanakaw sa lugar. Dito pa rin sa Davao City, nakunan sa video ang isang magnanakaw na takot kumilos dahil sa mga aso na handang umatake. Hindi kasi inasahan ng sospek na may aso pala sa bahay na kanyang pinasok. Ayon sa nag-upload ng video, ang lalaking ito ay kinagat ng kanyang mga alagang aso kaya natigilan itong kumilos.
Kinsa man ka? Ha? Naglabas na.
Dahil sa mga bantay o security guard na aso, naudlot ang planong pagnanakaw ng kawatan.
Naglabas na.
Bago pa tayo magpatuloy, dapat mo munang pindutin ang like button at mag-subscribe sa F T P channel. Maraming salamat! Dito naman sa Negros Occidental, nakunan sa video ang pag-akyat ng kawatan para umakyat sa bakod at pagnakawan ng bahay na kanyang pinasok. Dahan-dahan itong pumasok sa loob, ngunit ang kanyang plano ay naunsyami dahil biglang sinugod siya ng asong bantay. Laking pasalamat ng may-ari ng bahay sa kanyang aso dahil naitaboy nito ang magnanakaw. Kundi dahil sa video, agad na natukoy ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng sospek.
Ito naman ang isa pang halimbawa ng magnanakaw na nasampulan ng galit na aso. Mabilis na nakatawid ng bakod ang magnanakaw na ito, ngunit sa kanyang pagbaba, agad siyang sinalubong ng dalawang aso na nagbabantay sa loob ng bahay. Nahulog sa kinapitang poste ang sospek, kaya pinagtulong-tulungan siyang lapain ng mga aso. Kahit anong gawin pag-iwas ng magnanakaw, hindi siya tinatantanan ng mga aso. Dito naman sa isang bahay sa Santa Elena, Marikina, nakunan sa C C T V ang panghihimasok ng magnanakaw sa bahay ng kanyang biktima. Nagtrespassing ang magnanakaw at saka nagmasid sa kung ano ang pwede niyang dekwatin. Lumapit pa nga ang sospek sa isang may bahay na natutulog sa sofa. Naudlot ang masamang plano ng magnanakaw dahil sa pagkahol ng mga bantay na aso. Dumating kasi ang dalawang bulilit na aso na tila ba ay nakaamoy ng masamang tao. Lumapit ang aso sa kanyang amo para gisingin ito. Agad namang lumabas ang tatay matapos itong maalarma sa ingay ng mga aso. Ayon sa may-ari ng bahay, nahagip sa C C T V ang pagtakas ng magnanakaw sa likod ng bahay palabas ng kalsada. Naiwan pa nga ng magnanakaw ang kanyang damit at tsinelas dahil sa pagmamadali nito. Kung may mga aso na kinayang magpalayas ng magnanakaw, meron din namang iba na minalas. Gaya ng aso na ito na pagkatapos pasukin ng magnanakaw ang kanilang bahay, ginupit pa ang kanilang tenga. Natagpo ang duguan at pinutol ang tenga ng dalawang aso sa Legazpi City nitong nakaraang Marso. Kwento ng may-ari sa dalawang Shih Tzu, iniwan nila sa loob ng bahay ang dalawang alagang aso, ngunit sa kanilang pagbalik, duguan na ang mga aso. Ang hinala nila, tinangka silang pagnakawan. Pero noong walang makuhang mahalagang bagay ang mga magnanakaw, abay pinagdiskitahan ng mga magnanakaw ang dalawang aso at ginupit ang tenga nito. Agad namang naisugod ang dalawang aso sa veterinaryo upang gamutin ang kanilang sugat. Sa probinsya naman ng South Cotabato, naabutan ni Mang Rosendo Tagpas ang kanyang aso na si Gemma na puno ng sugat sa mukha. Kwento ng may-ari ng aso, Sabado ng gabi nang magbantay siya sa isang farm kasama ang kanyang aso. Narinig daw ni Mang Rosendo ang walang tigil na pagkahol ng aso na si Gemma. Iyon pala ay dahil sa merong magnanakaw na pumasok sa kanilang property. Pagkatapos tumakas ng sospek, nakita ni Mang Rosendo ang kanyang aso na tinaga sa mukha. Buti na lang at dahil sa ginawang pagtahol ng aso, walang natangay ang magnanakaw sa farm. Upang masagip ang buhay ng aso, agad itong naipagamot sa ospital upang tahiin ang mga sugat.
Nag-viral naman ang post ng isang netizen matapos itong humingi ng hustisya para sa aso niyang hinihinalang nilason daw ng magnanakaw. Ayon sa may-ari ng aso, naabutan nilang bumubula ang bibig ng kanilang aso at kinalaunan ay binawian ito ng buhay. Hindi matukoy kung bakit at kung sino ang lumason sa kanilang aso, lalo't hindi naman nila ito pinapalabas ng bahay. Posible raw na may naghagis ng pagkaing may lason sa aso. Duda ng may-ari sa aso ay kagagawan ito ng magnanakaw. Dati na raw kasing pinasok ng magnanakaw ang kanilang bahay at nilason ng kanilang tatlo pang aso. Sana ay magsilbi itong babala sa mga nag-aalaga ng aso upang sila ay mag-ingat. Ngayong nalaman ninyo ang kahalagahan ng aso sa ating mga bahay, sana ay suklian natin ito ng pagmamahal at alagaan natin ng mabuti ang ating mga aso. Handang ibuwis ng mga aso ang kanilang buhay para lang tayo maprotektahan, kaya sana ay itrato natin sila bilang miyembro ng ating pamilya. Naniniwala ako na mas nagiging ligtas ang buong sambahayan kung merong aso na mapagkakatiwalaan. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Daryl De Guzman. Hello rin kay Charles Kenneth Cabalida. What's up kay Jenard Mirasol Junior Shoutout kay R R Dahab, Elijah Anthony at Naomi Malco, Mami Maika, Nashiana Gray at Zia, at kay Tio James Dimaiwat. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!